Ayan, isang pinagpalang afternoon pala sa inyong lahat mga kalablab. So this is your Aling Photothay na nagsasabi sa inyo, I love you all. At syempre, uh, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating channel dito lang sa Aling Photothay. At syempre, huwag niyo rin kalimutan na ikwento at ipamahagi ang ating mga videos doon sa mga gustong manood ng mga videos na talagang as in, um, may kaunting mapupulutan ng aral. O, di ba may ganon? So, sa lahat po ng ating mga kalablab dyan, mga kachika ever, aba, kung gusto niyo yung mga talak ko ever dito, sa bawat channel ko, sa bawat videos ko, aba, huwag niyo pong kalimutan na subaybayan ako lagi. At syempre, dahil ako ang sirena ng karagatan ng Pacific Ocean, <laughs> ay sirena, ayan ang kapal ng mukha. Ayan, so actually mga langga, sa totoo lang, this is the part of Pacific Ocean. And then, syempre itong kinatatayuan ko ay dagat po ito ng San Policarpo, Eastern Samar. Ayan, na kung saan ay pinakamalawak na dagat ng Eastern Samar. Uh, isa sa pinakamalawak din na karagatan ever ng Eastern Samar o Silangang Samar. Ayan, uh, maliban sa Guiuan, no? Ayan, so isa ito sa pinakamalawak din. Uh, ayan po yung nakikita ninyo, ito, ito, yung part na to, is yan po yung uh, Apiton Island na kung saan po ay dinarayo po yan na maraming mga dayuhan. At kung isa ka sa mga gusto makarating dito, ay sabihan mo lang ako. At ayan, uh, tutulungan kita kung paano ka makapag-book dyan sa mga resort dyan. May limang resort po dyan na magaganda. At isa po yan, uh, ang napakaganda ang pag uh, iistima sa mga bisita nila. Pero although lahat naman po ng mga resort dyan is magaganda ang pag ano sa kanilang mga bisita. O, di ba? So kung isa ay, ay ikaw ay isa sa mga nais na makarating dito, ay i-message mo lang ako at huwag kalimutan syempre na mag-inbox sa akin. O, di ba? Personal mo akong kausapin, kalablab, ayan. Um, kung nais mo makarating dito sa Eastern Samar, o di ba mga kalablab, ganon. So ayan, nakita na ninyo ako ever. Nakita na ninyo ang aking kapangitan. So may isang bato dito na, nasaan na yon? Ito, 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 yung bato na yon. O, di ba? Ah, ayan. Doon sa mayroon pong uh, malalaki ang bulsa at may laman naman ang kanilang mga bulsa ever. Uh, naghahanap po ako ng sponsor ng barko. <laughs> Barko talaga, ayan. Ah, hindi, joke lang. Ah, syempre, kung ikaw ay nais rin makatulong sa mga mangingisda na katulad ko, ay mangingisda, oo, sa kanila na mangingisda ever, ayan. Pwede po kayo mag-donate <laughs> ng lambat. <laughs> Ayan, or any equipment na pandagat. Ah, di ba may ganon? Para masaya ever. So ayan lang mga langga, best regards everyone. Ayan. Ah, medyo mahangin nga lang, oh, di ba? Tsaka yung hobby ko ayun, nagpe-prepare pa siya ng uh, mga lambat, oh, di ba? Ilang Kilos yung dala niyang lambat, madami yun. Ay, nakakapagod ever. Kahit nga ako maglakad lang, pagod na pagod. Pero alam niyo mga langga, may lambat din kami doon na nakalagay na maliit lang para sa glass fish. Ah, di ba? Kasi nangukuha po kami ng glass fish. Alam niyo ba kung anong proseso namin para maging viand siya? Eventually, ginagawa namin siyang kilawin, oh, di ba? At saka fried with, uh, ang tawag nito, nilalagyan namin ng something na talagang as in nagpapalasa siya uh, doon sa fried na glass fish. Oh, di ba? Glass fish is part of uh, cardinal fishes. Oh, di ba? Isa sa, sa mga lahi ng uh, cardinal fishes. Oh, <laughs> di ba may ganon? May aral na naman na makukuha kayo mga langga sa akin ngayon. So ayan, sa mga gusto pong mag-subscribe sa akin at abangan ang aking channel at mga video dito, abay huwag kalimutan syempre na mag-subscribe. Mm-hmm. Pindutin mo lang to. Ayan, pindutin mo lang yan mga langga. Ayan, nangangailangan pa ako ng watch hour para ma ibalik ang aking monetization dahil na-demonetize po ako. Ayan. So, tulungan niyo po ako na makaangat pa. Mm-hmm. I love you all. This is your ALING PHOTOTHAY na nagsasabi sa inyo. God bless you. Bye-bye!